O ano, Pinay, tanga, putang ina mo. Umahon ka, putang ina mo. Putang ina mo, animal ka. Putang ina mo, leche ka.
The Generic Pharmacy. Tandaan, basta generic, the Generic Pharmacy.
Ha? Ano, Pinay, leche ka, Pinay, putang ina mo, pokpok ka. Di ba sinabi mo sa akin? O, Sol, bumili ka na ng talong. Kasi walang umiiyot sa'yo. Ako, iba-ibang lalaki na ang umiiyot sa akin. Iba-ibang size na ang titi na titikman ko. O, sinong pokpok sa atin, di ba ikaw? Tanga ka. Putang ina mo. Wala kang kwenta, animal ka, umahon ka, putang ina mo. Minumura kita, umahon ka, buwakang ina mo. Leche. Huwag mo ako hamon-hamunin, putang ina mo. O ano, gaga! Putang ina mo, gaga, umahon ka. Hinahamon kita, umahon ka, putang ina mo, leche ka. Ang kapal ng pagmumukha na itong napakatanga hahamon-hamon sa akin. O pandak, o ano. Ako ang anuhin mo. Wala kaming pakialam umalis si Barok at saka si Batas, putang ina mo. Sila ang may gusto, hindi namin hawak, putang ina mo ka. Hindi katulad mo. Tanga, unano, pokpok. Iniwan ka ng kaklan mo kasi wala kang kwenta. Ah, di ba? Tanga ka. Isa kang tanga. O ano? Wala ka kasing kwenta eh. Kaya iniwan ka ng kaklan mo. Kasi animal ka, pokpok ka, pandak, animal, tanga. O yan, baon ka na putang ina mo. Kaya wag mo hamon-hamonin si Sol ha, putang ina mo ka. Ahamunin mo ako. Wala ka pa naman silbi, wala kang kwenta, putang ina mo. Napakatanga mo. Tanga na to, leche, putang ina mo, boba. O ano, nasaan ka tanga, putang ina mo, hamon-hamon ka sa akin, putang ina mo, kapokpok ka. Kaya wag mo ako hamunin, putang ina mo, nananahimik ako, wag mo ako hamon-hamunin, putang ina mo. Ako inimi, ako nga to. Napakatanga na nga, kaway-kaway kayo, naka-YouTube yan. O, nandito ako sa room ng Y Alpha, binabaon ko si Y Alpha Pinay. Putang ina mo, Pinay, buwakang ina mo, putang ina mo. O ano, Pinay? Hinahamon ako ni Y Alpha Pinay, na unano mga Y Ampaw. Ha? Hinahamon ako ng Y Ampaw. O ano, Pinay? Nasaan ang lakas mo, putang ina mo? O ni YouTube ko, enemy. O ano, Pinay? Hindi ako toxic, isang ID lang, putang ina mo. O nasaan ang lakas mo? Umahon ka, gaga, putang ina mo. Eh, putang ina na to. O ano, Pinay? Kaya mo pa ba, putang ina mo, o hindi na? Magdukit ka na lang, putang ina mo. Dukitin mo na lang ang puki mo, putang ina mo, para naman may kwenta ka, putang ina mo.
Kaway-kaway sa YouTube, naka-YouTube yan. Putang ina na to. O ano, Pinay, baon ka na putang ina mo? Dukitin mo ang poki mo. Saksakan mo ng talong. Bumili ka ng vibrator. Isaksak mo sa poki mo, putang ina mo. Dahil wala kang kwenta, animal ka, putang ina mo. Ang kakapal ng mukha na to? O ano? Baon na baon ka, putang ina mo. Wala kang lakas. <laughs> Ay, kawawang Pinay. Nagmamayabang ang animal na to. <laughs> O ano, Pinay, ha? Kaya wag mo ako hamunin, Pinay. Hindi mo ako kilala, putang ina mo. Ikaw puro ka lang kayabangan, wala kang alam, putang ina mo. Dahil isa kang bobo, putang ina mo. Isa kang bobo, puro ka lang kayabangan. O, lumabas ka. Ha? Yan, lumabas si Pinay. O ano, Pinay, napahiya ka, putang ina mo. Lumabas ka na, putang ina mo ka. Yan, nanakbo si Pinay. Nanakbo si Pinay, napahiya ang putang ina. Hahamon-hamunin ako naglaro ng single BC, tumakbo naman ang putang ina. Yan, Pinay, huwag ka kasi magmayabang, putang ina mo, dahil wala kang kwenta, wala kang alam, putang ina mo ka. Nandiyan yan, nagtatago yan sa ibang ID. Napakatanga na to, hahamon-hamunin ako? Akala mo kung sino siya? Wibi sa'yo, Kaiser. Sa susunod, Pinay, huwag mo ako hamunin, putang ina mo. Nananahimik ako, putang ina mo ka. Panay ang hamon mo, tang ina mo. Tapos tatakbo ka pa rin. Eh si Pinay, Kaiser si Pinay. Tanga. Tanga ang amo mo. Tanga ang ano mo, founder mo. Napakatanga hamon-hamunin ako, putang ina niya. Napakatanga, hahamon-hamunin ako, mananakbo pa lang. Putang ina, tatakbo naman, wala naman alam. Hahamunin ako, putang ina na to. Na. Si Pinay, Kaiser, alam mo si Pinay, ha? Hinahamon ako maglalaro daw ng single BC, pero tumakbo ang putang ina niya. Ah, tumakbo ang putang ina. O yan, nagpa-YouTube ka lang, way Alpha Pinay, putang ina mo, duwag ka, putang ina mo ka. Akala mo kung sino siya. Ah, dito po matatapos ang laro, ha, kasi tumakbo si Y Alpha Pinay. Hinahamon-hamon ako tapos mananakbo rin pala eh. Putang ina talaga, oh.